For today's vlog ay tara, samahan niyo ako sa daily routine ko bilang isang nanay. Kaya naman, keep on watching! Nagsimula na naman nga ako sa paghahanda nga nitong tanghalian na dadalhin ko sa mga estudyante ko. Eto ngang mais na ginisa ko nga lang sa butter ay request ng isang anak ko. May nakababad pa nga akong konting manok kaya naman ito na nga lang ang ipapartner ko dito sa buttered corn. Fast forward na nga tayo mga mare at naayos ko na nga itong mga pagkain ng mga estudyante ko na dadalhin ko nga sa may school. Maulan pa nga din ng mga araw na yan dahil nga no choice tayo kundi nga magdala ng pagkain sa school dahil hindi naman nasuspend ang klase nga ng mga araw na yan. Umalis na nga ako sa amin at magsisimula na nga akong maglakad papunta nga sa school. Ito nga yung shortcut na dinadaanan namin para naman madali kami makarating nga sa high school. Dahil nga umuulan ay maputik nga dito sa dinadaanan namin kaya naman dahan-dahan lang kami sa paglalakad at baka naman kami ay madulas nga dito. Nakakahiya pa man din kapag ka nga nadulas ako dito. Madami-dami nga din akong kasabay dito nga sa may shortcut. At saka nga masasayang lang yung dala kong pagkain kasi nga matatapon lang. Andito na nga kami sa may high school nung nalaman nga namin na suspended na nga yung mga afternoon classes. Pero total naman ay andito na kami, iiwan na rin namin yung mga pagkain nila. Pauwi na nga rin ako ng mga oras na yan. Kapag nga ganitong umuulan ay napakahirap nga talagang kumilos at kung pwede lang talaga ay wag nang lumabas ng bahay. Pero dahil nga nanay tayo ay wala nga tayong choice kundi nga sipagin. Andito na nga ako sa may bandang kalsada at naglalakad na nga ako pauwi at tingnan nyo naman ang panahon, makulimlim na naman at parang uulan na naman. Lapit-lapit na nga ako makarating sa amin nang madaanan ko nga itong blue natin na halaman. Makikita mo nga na napakadami talagang bulaklak ngayon nito. Ito nga yung iniinom ni nanay na bulaklak nga sa umaga at binibigyan nga lang siya nung nagtanim nito. Napakaganda nga tingnan nitong mga halaman na ito at napakarami talagang bulaklak. Pagkarating ko nga sa bahay ay nag-search na agad ako sa internet kung may announcement ba talaga na suspended na nga ang mga afternoon class. At confirm nga na wala na talagang pasok ang mga afternoon class, kaya lang ay talagang ganon, nakapagdala na nga tayo ng pagkain sa school. Nakapantulog pa nga itong si Sia kasi naman tanghali na nga siya nagising kaya hindi ko pa nga siya napapaliguan. Maya-maya naman ay may tumatawag nga at magpapaserox nga ng kanyang senior ID. Ito nga ang sideline ko nga dito sa amin, ito ngang Xerox tsaka itong printing. Malayo kasi kami sa bayan kaya naman yung mga nagpapaserox nga ay dito nga pumupunta sa amin. Eto namang anak ko, pag uwi ko nga galing school ay paligo na. Ang sabi ko nga ay suspended na ang klase. Sabi ko nga sa anak ko, ayos lang yan, at least nga nakaligo ka na. Eto nga si Sia ay lumapit pa nga sa amin ng ate niya at dito na nga lang siya pwepesto para nga manood. Bihira ko nga siyang paggamitin ng cellphone at dito na nga lang sa TV dahil nga kapag sa cellphone ay tutok na tutok nga siya sa panonood at hindi mo nga siya maiistorbo. Iniisip ko na nga kung ano bang gusto niya kaya lumapit siya sa akin at eto na nga at dumedede na nga ang batang ito sa akin.
Malakas nga itong kumain nga si Sia ng kanin at tinapay pero gusto pa rin nga niyang dumedi nga sa akin. Nung natapos nga dumedi sa akin si Sia ay nagpunta naman ako dito nga sa may lababo namin sa kusina at maghuhugas na nga ako ng mga pinagkainan namin. May kanya-kanya nga schedule ng paghuhugas ng pinggan ito nga mga anak ko kapag ka nga walang pasok at bakasyon. Pero nung nagsimula nga ang pasukan, ang sabi ko nga sa kanila ay ako na lang muna ang maghuhugas ng mga pinagkainan namin mula Lunes hanggang Biyernes at Sabado at Linggo na lang sila maghuhugas. 1 o'clock nga ng hapon na nagpalabas nga ng mga estudyante nga sa school at eto nga yung isang anak ko ay nakauwi na. Eto nga si nanay naman ay nagpapalinis nga ng kuko dito nga sa suki niya kay Ate Sylvia. Masakit na daw ang kuko niya sa paa kaya naman hinagilap na nga niya itong sa Ate Sylvia at pinapunta nga dito sa amin. Ang sabi ko pa nga diyan kay Ate Sylvia ay isasama ko nga siya sa vlog ko at itag ko na lang nga daw siya. Napakagaan nga ng kamay nitong si Ate Sylvia pagka nga naglilinis ng mga kuko. Samantalang ang kuko ko nga ay hindi nga ako nasanay magpalinis ng ganyan. Kaya ako na lang talaga ang naglilinis sa sarili ko. Mamaya naman ay eto nga isang anak ko pa ang dumating galing nga ang school. Forward na nga ulit tayo at natapos na nga linisan yung kuko nga ni nanay ni Ate Sylvia. At eto nga kulay ang napili niyang ilagay dito nga sa kuko niya. At bago nga umuwi, eto nga si Ate Sylvia ay may pagkaway pa. Shout out kay Ate Sylvia. Kung umabot ka nga hanggang dito sa panonood ay maraming salamat po. See you on my next vlog. Bye!